Yo, what's up mga kababayan? Andito naman tayo ngayon sa Cubao. Sa ilalim ng Cubao. Tayo pabalik naman ngayon ng Parañaque. Pansin ko lang sa mga kasabayan ko ng mga nakamotor. Ayan, oh, luwag na luwag naman dito sa gilid. Bakit yan pa kayo nagsisiksikan sa gitna? O ayan, oh, dire-diretso din naman ang takbo kahit mabagal eh. Pero pilit nyo sinisiksik yung mga sarili ninyo dyan sa gitna ng ano, sa guhit. Eh, pwede naman kayo dito oh, sa gitna, sa gilid. Oo. Tingnan nyo naman. Pinipilit talagang ipagsiksikan yung mga sarili dyan sa gitna eh. Pwede naman dito sa ano eh. Oh, napapansin ko lang talaga. Ako sumisingit din ako pero pagdating sa mga ganyan na bahagya na yung galawan, hindi ko pinagpipilitan yung sarili ko. Tuloy-tuloy naman ang takbo kahit mabagal eh. Oh. Okay lang naman na ano eh, matraffic ka basta tuloy-tuloy yung ano, andar. Oh. Oh, may napitikan pa ako dun. Dumaan sa bus lane. <laughs> Kitang-kita yun. Pwede naman kayo sumunod lang sa sasakyan, no? Tuloy-tuloy din naman ang takbo eh. Ako nga, nagtitiyaga dito eh. Hindi ko naman sa binubuhat yung sarili ko. Dahil minsan kamote rin naman ako. Pag ganyan kasi kasikip, mayroon naman paalala bago pumasok dyan sa tunnel. Huwag makipagsiksikan sa tunnel, gamitin ang service road.